Grabe, sa sunod-sunod na ulan, ang putik ng daan namin dito. Oh. Ah, dyan oh, may mga tubig na naipon. Tas dito papunta sa bahay. Ito naman yung papunta sa bahay. Yan, nagpuputik na rin yung pinakadaanan namin dito. So ayan naman yung bahay natin. So i-update ko rin kayo dito sa aming bahay na ngayon ay ongoing na rin ginagawa. After one year namin tinitirhan, nalalagyan na rin ng skim coat yung ibang part nito. So itong labas, yan yung labas namin. Ito wala pang skim coat, ito naman yung susunod. Pero dun sa loob banda nito, ayan, pakita ko na sa inyo. So dito sa loob, oh, naka-skim coat na tayo. Dati uh, kulay gray lang to, no? Ito, niready namin yan para sa tiles. So dito naman, oh, ayan, itong na skim coat na. Oh, white na white na yung paligid. Hindi pa natin pinturahan to. Inuna muna natin yung skim coat, dahan-dahan yung ating pagpapagawa. Ayan, dito naman sa labas. Ayan, napaka-putik pa ng paligid namin. Oh, may mga tubig-tubig pa dyan na iipon, oh. Wala dito sa bukid, ay ngayon naman pupunta tayo sa mga alagang hayop. Napapakainin na naman natin dito sa kabilang bahay, dito kila mama. Ayan, napakalamig pa ng umaga dito. At, at panay ulan, kaya ang putik ng aming daanan dito, oh. So tara, punta tayo doon at may mga manok tayo dito. Maya maya kasi gumagala na yung mga manok. Kailangan maaga silang pinapakain. Ayan, oh. Ito tahimik na. Yan, dito na yung mga alaga natin. Yung ibang mga alaga nandito, pero yung iba ay wala dito. Oh, malaki-laki na yung baboy ng kapatid ko, oh. Didik! May baboy dyan, oh. Ito halong native yan. Upgraded na baboy. Oh, malaki. Ay, mga manok natin iba nandito. Pero may ibang manok tayo. Maagang gumagala yung iba naman. At uh, lakas kumain ng mais. Mga yellow corn. Yung mga nasa labas, walang problema to. Kahit purong yellow corn ang binibigay natin. Ayan, kasi naka-free range yan sila sa malawak na area. Itong mga nandito naman sa loob, ito yung nakalambat lang, limited area lang sila. Eh, ito kasing mga pabo, nangingitlog sa mga damuhan, eh, maulan, nababasa. Kaya kailangan namin ikulong lang sila dito sa loob. Ayan. Uh, mais muna ipapakain natin, pero binibigyan ko rin ng feeds. Yan muna para mabusog sila, para hindi muna sila mamili.
Musta na yung mga baboy dito banda? Ah, mga madre de agua oh. Yan oh. Tumaba na ng tag-ulan. Hello! Sila oh. Antay lang yan sila dyan. Mamaya ay papakainin naman yan ni mama. Dito sa kabila. Yung mga kambing natin. Nandito pa yata ang iba. Hello! Ah, may mga bahayan silang kanya-kanya oh. Kumusta na? Yan, mga kambing natin. Mga magnanay. Diyan. Twins itong dalawang kambing natin. Oh. Malaki na rin oh. Oh, tulog. Sarap ng tulog ng isa oh. Meh! Yan sila oh. Ay, baboy nasa loob. Ito, hiniwalay muna natin. Hindi natin binubuksan yung kabilang pinto. Itong bahayan ng kambing, may pintuan din yan doon oh, sa loob. Pwede silang lumabas papunta doon sa kabila pag sobrang daming damo na doon. Pero sa ngayon, temporarily dito muna sila. So, ang galaan naman nila, ayan, open yan dito. So dito sila na area. Open yan hanggang doon sa dulo. Maraming damo dyan nakakain ng mga kambing natin. Ayan. So ayan, nagtubig lang dito. Ito rin ng mga tubig-tubig dahil sa ulan. Oh, ito oh. Yung mga tinalian natin ng baboy dati. Yung mga pabo natin gumagala din dito banda. Ang pinakamaingay nating alaga yung mga baboy. Oh, ayan. Saan naman yung ibang mga alaga natin? May mga baboy tayo doon nakatali. Uh, dito. Oh, mga niyugan to dito. Kasi dito may mga biik tayo. Silipin natin nasa yung biik. Hello, Didik! Ito yung bagong panganak na inahin. Kapayat. At nag-a-adjust pa siya. Ay, mga biik niya dito sa loob. Oh. Tulog. Ayan. Tapos dun sa kabila, meron din tayo dyang isang baboy na papalakihin. Didik! Oh, ayan. Ayan. Nakapasok din siya dito. Tapos nakakalabas din. Mapayat lang to na. At nag-a-adjust kakapanganak, daming, daming dumididi sa kanya. Dito sa kabila, may kambing pa rin tayo dito. Oh, yung ibang kambing natin nandito naman.
Kami! Oh. Yan, open. Yung pinto dyan, sarado din papunta sa babuyan. Ang pintuan nila ngayon dito. So lalabas din yan sila dito na area. Doon sila kakain ng damo. Maraming damo doon, oh. Makain na rin yung mga biik natin. Itong kinakain ng baboy natin, mga biik. Uh, since minsan sumasalo sila dito sa nanay nila, eh may existing tayong grower feed. So grower feeds lamang yung binibigay natin. So para okay naman. Oh, hanggat uh, sumasabay naman sila sa pagdidi ng inahin. So nasasanay sila sa grower feeds, hindi naman sila nag-diarrhea. Dati kasi na-try ko, may sistema kami. Eh dumadaan pa kami sa pre-starter, eh ganun din naman. Nagka-diarrhea sila, mas malubha pa. May mga namamatay pa nun. So ngayon, ah, ito na lang, nakikisabay sila sa nanay nila. Tapos yun, naglalagay din tayo ng hiwalay na grower feeds. Itong pabo lang, ayan. Ayan natin, paalisin itong pabo, baka tukain sila. Matatalas masyado itong tuka ng pabo. Hmm. Hindi, kain. Hey. Actually, lahat yung pwede pang litson itong pabo. Masarap din sa litson. Litson pabo. Mm. Ayan. Tapos na kumain. Yan, kumakain naman yung baboy natin dito banda. Pero may sugat siya sa tenga. Kaya ini-sprayhan natin to. Mm. Kasi pag nilalangaw, lalong lumalala. Headache. Mm. Yan, wound spray. Yung ini-spray natin. Yan. Para pagka ano gumaling, hindi dadapuan ng langaw. Lalo kasi lumalala yan pag didadapuan ng langaw. Yung kabila naman natin, baboy. Nagbabayulit din itong kanyang tenga. Mga nakatali lang to. Actually, ito na try ko dating ikulong. Pero mukha silang naninibago sa kulungan. Mas mukhang nagkakasakit. Kaya binalik ko na lang dito. Pinatali na lang natin. Yan o. Lumaki kasi ito silang nakaganito. Naka sa lupa, nakalupa lang sila. Yun nga lang, ayan, nagaputik lang dyan. Pero dyan kasi nagalublob sila dyan sa mga tubigan. Tapos may part din sila kung saan sila nadumi. Doon sila banda na dumi, oh, siya. So itong part na to, walang dumi. Hindi siya dyan na dumi. Ayan. Ganyan kagaling yung baboy natin, ganyan, nakatali. Sanay na sanay sila. Ah, lumaki na yan sila, mula biik pa lang, nakatali na.
Kaya ngayon, oh, ito naman, ganun din. Nagabungkal dito, nadumi siya doon naman sa kabila. So meron lang siyang part. Tapos mabilis na tutuyo since sa lupa. Pag naarawan, natutuyo na, nagiging fertilizer na lang dyan. Ito naman, kagandahan, pwede natin lipat-lipat. No, galing na siya doon, oh. Tapos yung isa, galing doon. Yan, ililipat-lipat natin ang puno. Nalilinis niya pa yung paligid ng puno. Binubungkal niya at nagkakaroon pang fertilizer. So yan yung malaking tulong yan ng mga alaga natin. Yan oh, nasimot na nila yung pagkain. Oh, dalawang kainan kasi dito sa inahin, may halong kangkong, yung darak, tsaka yung pang inahing baboy. Tapos doon sa kabila yung mga pang biik, naubos ng biik. Ah, sinasaluhan na rin sila ng nanay nila. Ayan, yung mga manok naman natin nandyan yung iba, oh, nag-aabang. Mga kambing natin dito. Nandyan lamang din sila. Ayan, nag-aantay yan na medyo umaraw yung mga kambing. Kapag ka umaraw na, doon naman yan sila nalabas. Ayan, oh. Kasi yung kambing ayaw nilang ulan. Pag umuulan, umuwi sila. Depende rin kapag sunod-sunod yung ulan. Nagsasawa rin yan sila doon na nandyan lang sa loob ng kulungan. Minsan nagpapaulan sila. Pero yung kusa na nila. Pag gano'n naman, di naman sila nagkakasakit. Pag kusa na nilang lumalabas. Pag nagpapaulan lang sila. Ayan sila, oh. Hello. Yung twins natin, oh. Ito yung twins. Dalawa. Ayan, oh. Ayan, nakahiga. Katabi yung nanay nila to. Oh. Ito iba, malapit na rin mga anak. Oh, ayan. Antayin lang natin yan kailan mga anak. Ayan, no? Yung update natin sa mga alaga natin dito sa bukid. No, muli po, maraming maraming salamat po.